Yon, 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 mga kasimangyan. Panibagong araw na po tayo at panibagong vlog na naman po. Tayo po mga kasimangyan lumaot at medyo tanghali na nga.
Oh,
Oh, hadoy na, nabulol pa eh. Yan po ako mga kasimangyan, sumani po ako. Kaso lang po mga kasimangyan ay parang tayo buhay na. At wala pa pong nasibad. Medyo alas otso po tayo lumakad dahil po ibas na ibas. Tapos dumating po tayo mga kasimangyan ng alas nuwebe. Yan, uh, yun ang matibay na maglalaot. Paano po makakalakad ay ibas na ibas, tapos yung bangka ay nasa bulsada pa. Ay di nga ni po yung nagabiyaya ko. Yun, pagdating ko po sa mga motor, napatapat tayo kay Kuya Jay. Ayun, sakto tayong nasiraan. Ang galing! Yun ang buenas. Tingnan po at papakita ko po sa inyo mga kasimangyan yung sira. Yan, kumabit po sa atin mga kasimangyan si Kajipre. Tapos, yung pagkakabit po ay tumaay agad. Ang galing. Ayan po. Tumaay po. Walang awa. Inalason po yung isda. <laughs> Yan, nasiraan po tayo mga kasimangyan. Nabutas po yung ating lining. Nabutas po. Ere po. Ere po, nabutas. Ere. Ere pong lining. Ere po. Ere po, ere po nabutas oh. Malas po tayo at gagawan po natin ng paraan. Ay, pag hindi po nagawa ng paraan, ay matulungan tayo ng mga kasama nating magdaragat. Medyo parang napansin nyo po mga kasimangyan, ere pong tubig sa kasko. Yan, pwede na nga ni pala po mga kasimangyan mag-alaga ng tilapia dito. Dahil po may bukal, parang fish pond po ayo. Ha ah. At habang naman po tayo naghahintay po ng sibad, ay tayo po gagayad ng pamain. Ang pamain po natin ay galunggong. Tapos po tambakol, yan pong itim na tambakol. Naku po, ang sasariwa po niyang ating pamain. Yung galunggong po ay limang araw na pong ilado. Here naman pong tambakol ay pa tatlong araw pa lang po ere. Tutukan man din po ang tiyan. <laughs> Yan, habang po tayo mga kasimangyan magpatuloy po sa ating vlog, ay tayo po yung mag-shoutout po sa ating mga kaibigan at mga tropa natin maglalaot. Shoutout po mga kasimangyan kay Raydick Matining Makarang. Yan, shoutout po kuya sa iyo. At shoutout na rin po mga kasimangyan sa mga Matre family. Shoutout po kina Sir, kina Sir Angelo. At shoutout na rin po mga kasimangyan sa mga Morong family. Yan, shoutout po kay Manong Uni. At shoutout na rin po sa Luzon, Visayas, Mindanao. Ah, saan man kayo sulok ng mundo, sana'y malakas tayo. <laughs> Yun, at dahil naman po mga kasimangyan ay medyo masakit na sa balat ang init, tayo po yung magalagay na po ng pandong. Dahil po tayo ay baka po tayo mga kasimangyan umitim. Ah, ah, wala na nga puti. <laughs> Yun, pagkatapos po natin malagyan mga kasimangyan ng pandong, at tayo po isasani na. Katingnan natin kung may laman po ang ating arya.
Ay naku po, parang makasimangin ay tayo buenas. Ay wala po mga kasimangyan si Ibad ay. Ah, ah, ano nang buhay ara? Huh, pag ganito ang buhay, gartista na lang ako. Ay pag ganito po mga kasimangyan ang buhay, ah, mapakanta ka talaga nang di ko kayang tanggapin.
Ang galing! <laughs>
Ang dahil po mga kasimangyan ay po si Ibad ng litliwit, ay tayo po ang kakain. Ay ayaw nila eh, hindi ako. Dari po ang ulam natin mga kasimangyan. Itlog ng ostrich, tapos po uh, kanin, sunrise po sa English. Yan, dahil po mga kasimangyan tayo gutom na at disyerto na po ang nakikita, ay tayo po kakain na. Ha? Samahan nyo nga ni pala ako mga kasimangyan kumain. Gidala. Yan, nakatapos na po tayo mga kasimangyan kumain. Siyempre po tayo po nagtira ng kanin dahil po maaga pa po, may mga alas diyes lang po mga kasimangyan ngayon. Mahirap maubusan ng kanin, walang tindahan din sa laot. Sa tubig na lang po babawi. Dahil nga ni pala po mga kasimangyan ng sibat, ayun, natanggad na ang pwesto. Mamaya po tulog na yan. At dahil po mga kasimangyan ay tayo kasapi ng Sandugo, Limbo Chapter, R R C G, eh, Rescue and Radio. Tayo po ay nagadala ng radyo sa laot dahil po baka po malubugan, masiraan, yan. Tayo po ay tatawag lang po sa tabi para po humingi po ng rescue sa mga Coast Guard po, yan po. At nung akin naman po mga kasimangyan nasanihin ay tinama po mga kasimangyan, tinama. Aba, magandang balita era.
Two thousand years later.
Yan, dahil po mga kasimang sira po ang ating makina, ay binatak po ang ating pamundo ni Kuya Jeffrey. Ah, maraming salamat po kay Kuya Jeffrey. Ayun po siya oh. Ayun po, yun po. At ayun naman po yung buntugin. Yun po, nahila po. Ah. Naputol po mga kasimang yung lining ang ating makina. Tayo po yung nakapitong piraso. Meron pang huli natin oh. Yan, meron po ang huli natin. Kapitong piraso. Yan, alas otso na po tayo mga kasimang lumaot. Dahil po, hibas na hibas. Ayan. Yung pong huli natin ay pambili lang ng ng lining. May dalawang daan wari po yun. Dalawang daan mahigit o three hundred. Yan, kaya po talaga mga kasimang ng buhay. Minsan po ay buenas. Minsan po ay sablay. Yan at yan, kahit po ayos na ay,
Oh! Boloy!
<clears throat> ayos na rin po kung ayos na rin po mga kasimang yan. Tayo naka, nakapitong piraso. Nakakapitong piraso. Ay, kasi pag nakakawit oh. <laughs> Yan, tayo po ay ailahin din ni Kuya Jeffrey pauwi. At malapit naman po. Ah, nasa tapat po kami ng Luma. Luma Oriental Mindoro. Yan, shoutout po sa taga Luma. Kay Manong Nilo. Yan, hinila na po tayo mga kasimang yan. Hinila na po tayo ni Kuya Jeffrey. Hinila na po tayo mga kasimang. Hinila na po. Ah, shoutout po kay Kuya Jeffrey. At mabait po talaga yan si Kuya Jeffrey, mabait. Pati na rin po kay ano, shoutout na rin po kay Ate Jingjing. Sa asawa po ni asawa po ni Kuya Jeffrey. Yan, sa mga mabuti family, shoutout. Mabuti family. Ayan po si Kuya Jeffrey oh. Yan po.
Makaapat na kilo po tayo. At pangbawi lang po konsumo ay. Ah, ah, hindi na po sa atin humingi si Kuya Jeffrey ng pangkrudo. Dahil po malapit naman daw. At maraming salamat po sa inyong ano, pagsubaybay. Sana po i-share niyo po ang aking video. Yan. At ingat po kayo lagi. Tama!